Sinasabi ng ilang scientists at mayayaman na sa araw ng paghuhukom, kahit masunog pa ang mundo ay ligtas na sila dahil makakapunta naman daw sila sa kalawakan. Ngunit alam po ba ninyo na sabi ng Biblia, na kahit nasa gitna pa sila ng mga bituin ay ibababa sila ng ating Diyos? Obadias Kapitulo uno versikulo kuwatro, bagaman ikaw ay pailanlang sa itaas na parang agila, at bagaman ang iyong pugad ay malagay sa gitna ng mga bituin, aking ibababa ka mula roon, sabi ng Panginoon. Kailan po ba yung paghuhukom? Mateo Kapitulo twenty-four versikulo trenta'y sais, ngunit tungkol sa araw at oras na yaon walang makakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. Ikalawang Pedro Kapitulo tres versikulo diyes, siyete, datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw. Na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Ngunit ang sangkalangitan ngayon, at ang lupa, sa pamamagitan ng gayon ding salita ay iningatang talaga sa apoy, na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama. Mateo Kapitulo twenty-four versikulo trenta'y siyete hanggang trenta'y nuwebe, at kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng Anak ng Tao. Sapagkat gaya ng mga araw bago nagkagunaw, sila'y nagsisikain at nagsisiinom, at nangagasawa at pinapapag-asawa, hanggang sa araw na pumasok si Noe sa daong, at hindi nila nalalaman hanggang sa dumating ang paggunaw, at sila'y tinangay na lahat. Ay gayon din naman ang pagparito ng Anak ng Tao. Pwede po ba ako magtago sa ilalim ng lupa? Amos Kapitulo nuwebe versikulo dos, bagaman sila'y hamukay hanggang sa Sheol, mula ro'y kukunin sila ng aking kamay. At bagaman sila'y sumampa hanggang sa langit, mula ro'y ibababa ko sila. May mga palatandaan po ba kung kailan ang paghuhukom? Mateo Kapitulo twenty-four versikulo sais hanggang otso, at mangakakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangang ito'y mangyari datapwat hindi pa ang wakas. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian. At magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Mateo Kapitulo twenty-four versikulo trenta'y tres, gayon din naman kayo, pagka nang akita ninyo ang lahat ng mga bagay na ito, ay talastisan ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan na.